Mula La Union, biyahe pa sa Baguio City ang magkasosyo sa negosyo na sila Sonia at Cathy. Pakay nila, mamakyaw ng bulaklak mula Benguet.
Medyo mahal, medyo mahal din, kaya lang, siyempre naintindihan din namin kasi lahat naman kami kat nalugi kasi ngayon lang naman babawi kahit konti.
Pero sa kanilang pamimili, napansin nila ang mahal na presyo ng mga bulaklak.
Talagang mataas naman ang kwan nila, yung supply kasi kukonti, pero ngayon parang bumababa na agad kaya nahirapan kami magtinda.
Ayon sa mga tindera, tumaas ang demand ng bulaklak dahilan upang lumiit ang supply. Bagamat bukas na ang undas, tila matumal pa ang kanilang bentahan.
Usually pag ganitong araw, nagpapaubos na lang kami. Pero ngayon, madami pa kami. Madami pang hindi nabenta.
Umaasa kami yung dadagsa para maubos naman yung paninda namin. Bukas na, last day na.
Sa ngayon, naglalaro sa 100 hanggang 750 pesos ang presyo ng iba't ibang klase ng flower arrangements. Ang chrysanthemum naman na kulay dilaw, 400 pesos kada dosena, habang ang puti, 300 pesos. Ang rados, naglalaro sa 150 hanggang 300 pesos per bundle. Ang sunflower, nasa 100 peso kada piraso at baby's breath na nasa 100 pesos kada bundle. Pero hindi lamang mga presyo ng bulaklak ang tumaas, kundi pati rin ang presyo ng kandila.
Sa ngayon po, maraming iba-ibang klaseng kandila na mababa. Tulad ng ordinary, itong liwanag po kasi ngayon medyo nagmahal. Kaya medyo humina ang bentahan. Hindi katulad last year na mabenta talaga.
Sa ngayon, naglalaro sa 20 pesos hanggang 700 pesos ang presyo ng mga kandila, depende sa klase at disenyo. May mga scented candles din na nagkakahalaga ng 35 pesos kada piraso o 3 for 100. Samantala, dahil kakatapos ng halalan, inaasahan ang dagsa ng mga turista, kaya ang Baguio City Police naghahanda na.
Hindi lang naman sa cemetery tayo magdi-deploy kasi doon sa 386 may magdi-deploy din sa terminal, sa malls natin, sa market, traffic direction and control, at saka doon sa pagbibilhan ng mga bulaklak at saka kandila. May deployment din tayo doon.
Sa ngayon, umaasa pa ang mga nagtitinda na marami pa ang hahabol na mamili ng mga bulaklak hanggang bukas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.